Hi guys, pupunta kami sa garden with Reda. Hi Reda. Mag-harvest kami ng talong at saka kung meron pang talong at saka kamatis. Titig kasi ano, malapit ng tag-init dito.
Ang init naman.
Mamamatay ang kamatis at ang talong. Tama na, tama na kasi yung pusa lalabas.
Oh, ang init. Paano mag-harvest na ito?
Ay, nakakahiya naman sa'yo. Ay, ito yung kamatis namin guys.
Ang daming kamatis, oh.
Dito na kami sa labas.
Ang daming.
Dami kamatis, oh.
Wala naman na yung inyo.
Matakot sa'yo kasi.
Cauliflower.
Talong ang hanapin mo, Rida.
Wala.
Anong wala? Hindi ka naman naghahanap.
May mga hinog na kamatis. Yes, mga darling. Nakrakto si kamatis ni darling. Libre to guys. Libre may kayo. Magdura to.
Sayang yung talong, oh. May talong dito. Kumuha kami ng talong. Ano? Hingal tayo. Dali lang, eh. Kumuha nga ng talong yung tao.
Oh. Kuha ko lang ito.
Dami na palang talong. Talong dito.
Hi. Kuha ko na.
Oh, may watermelon dito. Uminit na.
Naka yung anak ko pa nila.
Ha? Nandyan yung pusa na maliit. Kunin mo. Lagay mo doon sa ano. Lagay ko yan sa cage yung pusang yan eh.
Ano naman?
Alam mo na, ano na yung talong ba?
Alam mo bakit inilabas yung puso? Baka nakalabas ko na hindi sinadya yung mga manay, ha?
Eh, binuksan nila kasi yung ano. Oh, kawawa yung talong, ang dumi.
Picturean mo ba? Tulungan mo ako ba?
Ah, ang daming problema mo, Rida ba? Wow, may white may cauliflower na pala dito. May bunga na, oh.
Alam mo, wala.
Cauliflower.